Mo? Na-scam ka ba? Na-fake ka ba?
Ten times, sir.
Ten times?
Ah, na-scam kami, napeke kami, marami na pong talo sa buhay pero
Anong deal yung pinaka hindi mo makakalimutan?
siguro yung pinakamalaking deal na lang na kinita ko.
one point eight.
Yes.
Anong sapatos 'to?
Basta secret na siya, oo, binayaran ko sa B I R.
Sino 'tong tao na 'to?
<chuckles> <laughs> Talagang bansag sa'min, barat talaga kami bumili ng sapatos.
<laughs> Binabarat ninyo?
Barat talaga kami.
Down yung market ngayon eh.
Yeah, perfect. The market is down, so everything is cheap.
Buy low, sell high, and you call that flip.
Yes. Flip.
Dane, ano yung pinakaunang sapatos na naisip mo ibenta na, okay, ito yung magpapayaman sa akin?
Unang sapatos na naisip ko ibenta nung panahong yon, yung Supra.
Supra.
Oo, ma'am. Yun yung uso dati na high na sapatos, mataas siya. Tapos sinusuot siya nila Justin Bieber, yung mga sikat na artist ng mga kabataan.
Magkano ba yung ganun?
Before, hindi ganun kamahal. Parang nasa ano lang siya, mga seven to six thousand. Pero that was fifteen, twelve years ago.
Pag ngayon, magkano ng amount niya?
Mababa na value niya. Iba na kasi yung cycle ng sneaker industry ngayon.
Nakabili ka ng Supra nung time na yun?
Dami ko po, pero ano pa lang yun, ah, binibili ko, tapos gagamitin ko, tapos ibebenta ko.
Doon nag-start yung flip.
Doon nag-start.
Magkano yung napasok sa'yo na income?
Pera? Kasi nung panahon yun, ma'am, ano pa na ako nun eh, sinusuportahan pa ako ng sister ko. So basically, bibilhin ko siya dahil gusto ko.
Mm-mm.
Tapos ano, parang unaware ako, yung pala, kaya palang kumita. So sinusuot ko siya, tapos dahil sikat yung sapatos na yun, pwede mong patungan ng five hundred pesos, one thousand pesos. Yung mga ganun, unconscious ka na parang kaya mo palang pagkakitaan yung mga ganung sapatos. So bata pa lang ako, ginagawa ko na siya unconsciously.
At what age to?
Um, siguro I started doing that sixteen years old, ganun, seventeen.
sixteen years old, nagfi-flip ka na?
You can consider flipping it, pero ako parang for fun, hindi ako aware na parang yun na pala yung ginagawa ko.
Hindi ka aware?
Bumibili din ako ng mga Pokemon, mga ganun.
Oo. So, at your age na sixteen years old, talagang passion mo talagang magtinda kahit hindi shoes, pero more on shoes talaga kasi yun yung pinakagusto mo.
O para talaga akong Bombay, ma'am. Pinanganak ako sa mundong ito para ibenta yung mga gamit.
Okay.
Ganun, ganun level.
Kahit anong gamit, pero more, pero more on shoes.
Kahit ano. More on shoes dahil dun ako nakilala.
Bibigyan kita ng ten thousand or may magbibigay sa'yo ng ten thousand, thousand pesos.
Sino, ikaw ba? Sige, ikaw na.
Hindi, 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 hindi ka pang ten thousand pesos ha.
<laughs> <laughs> Okay.
Iba ang value mo ngayon.
Ay, okay.
M M na yan.
Ay.
Pero ano, pa-, paano mo gagawing million pesos ito?
Ang ten thousand pesos.
Ang ten thousand.
Ako naniniwala ako, ma'am, na, ah, success or one million doesn't happen in one night. Sa experience ko as a reseller ng mga, ah, brands, ah, naniniwala ako sa consistency and volume.
Mm-mm.
Ah, ngayon kasi iba ng sistema ngayon ng sneaker industry. If you will give me ten thousand right now, bibili ako ng mga sapatos na worth five hundred and eight hundred na magbebenta sa akin ng ganong price, tas tutubuan ko siya ng five hundred to one thousand pesos. So that's almost fifty to one hundred percent Profit.
Kasi kung sinabi mong ten thousand pesos, binigyan kita, ibinili mo ng shoes na worth five hundred to one thousand pesos ang magiging profit mo per pair.
Yes.
Kailan ako magiging millionaire?
Magiging milyonaryo? Um, well, hangga't lumalaki yung capital mo, kung reinvest ka lang ng reinvest ng profit mo, siguro it's good you start with ten thousand pesos, siguro about six to twelve months.
six to twelve months pwede na akong maging millionaire?
Maging milyonaryo, yes, oo. Para basta gagawin mo siya, at least magpahinga ka naman sa isang linggo, mga six times a week.
Six times a week akong magbebenta ng shoes.
Oo.
Ano, ila-live selling ko ba siya? Ano, papaano ko siya ima-market?
Ganito ma'am, sa'min for example, ah, kasi kami yung brand namin talagang kilala na siya na bentahan ng mga sapatos. Ah, bigyan kita ng sample, may nagbenta sa'min ng one hundred thousand na worth ng mga sapatos, okey?
one hundred thousand.
Pero this is just around seven to eight pairs.
Okey.
So, we bought the pairs and we sold it for one hundred eighty-two thousand pesos in thirty minutes.
Anong laman ng one hundred thousand pesos worth na shoes na yun? Paano mo siya nabenta nung nag-profit ka ng eighty thousand, more than eighty thousand pesos, paano?
Yes. Kas kasi ma'am kami talaga ang trabaho namin is aralin yung market, yung market value ng kada sapatos na pumapasok sa store namin. At dun namin siya tatawaran in a way na kaya namin mag mag-profit ng thirty to fifty percent. 'Pag mga Kobe shoes na basketball shoes, sobrang laki ng margin namin.
Kobe. Mm, mga magkano?
So, kaya namin mag-profit siguro basta we we buy it for the price na kaya namin mag-markup ng thirty to fifty percent.
thirty to fifty percent.
Yes, oo, kada isang sapatos.
Kay Kobe, ah, Kobe na shoes.
Kay Kobe.
Magkano mo nakukuha yung sapatos na Kobe?
Patay. Um, siguro yung Kobe six na Grinch, like yesterday, we bought it for twenty-five thousand, nabenta namin siya ng thirty-eight.
thirty-eight thousand!
<chuckles> So, kumiti kumita kami ng thirteen thousand sa isang sapatos.
Isang sapatos pa lang yun? Sinong market niyo dito, politician?
Mm. Ah, hindi naman po ma'am. Mostly ang mga bumibili rin sa'min mga resellers din. Kasi yung price na binato namin or pinost namin, usually it's also good for sa mga resellers na mga walang shop katulad namin, yung mga online-online lang.
Resellers. Mm.
So, sila mostly tumatawad lang ng konti, binibigay na namin yung sapatos kaysa ma-stuck sa'min yung mga sapatos.
Ibinenta mo sa kanila 'to, siyempre may kinita ka na dun kung binenta sa'yo ng twenty thousand plus, binenta mo ng thirty thousand plus, pinasa mo pa sa mga resellers.
Ah. Pwede pa nilang i-markup yun. So, parang gano'n.
Pataas ng pataas yung value niya.
Yes, pataas ng pataas ang value pero hangga't dumating sa end user na gagamitin na yung sapatos, beat up na yung sapatos, bababa na yung value.
Oo. Okey. So ang naiisip ko dito, if ako yung buyer, ako yung end user, bakit hindi pa ako dumiretso sa'yo?
Ah, yun po yung labanan ng sneaker industry, ah, pabilisan. Pero kami we we established already suppliers from local, international.
Mm. Local.
So, dumidirekta na talaga sila sa'min.
Okey, and sila yung naghahanap ng mga end user?
Mm. Yes, saka masarap din po bumili ng sapatos sa mga end users na nagko-collect.
Oo.
Walang hindi business yung pagko-collect nila pero more on like for example, merong mga Collectors before, bumili ng madami, naisipan ibenta dahil kaysa mabulok yung sapatos, ipapasa na lang namin sa iyo. Talagang bansag sa amin, barat talaga kami bumili ng sapatos.
Binabarat ninyo?
Barat talaga kami kasi marami kaming OPEX. Ah.
Tsaka sino yung mga suppliers ninyo? Hindi naman natin para i-share, pero ano 'to, international ba?
Yes. Followers, ah, local suppliers, international, and trusted na mga, ah, kasama na namin sa sneaker community.
Followers? Okey, eto yung technique nun, followers, local suppliers, international.
Followers, international, tapos yung mga trusted na mga may relationship na kami sa sneaker community.
Trusted.
Nagpapasahan na lang kami.
Trusted na mga may relationship na kayo dito sa community, okey.
Yes. Meron talagang tao na ang strong side niya is siya yung magaling kumuha ng mga, ah, pairs sa labas ng bansa.
Eb mm.
Meron din namang mga supplier dito sa local na sila lang yung binigyan ng ganong klaseng access.
Access.
So sila naman yung nagkakalat.
Nan nasaan ka dun sa category na yun?
Tagabili lang kami sa shop namin. Kasi ako, ah, mas gusto ko din makatulong sa mga parang ano yan, eh, ah, it's like give and take.
Mm.
So kami, ang trabaho naman namin, maghintay lang kami ng supplier na magbibigay sa amin ng tamang markup nila.
Okey.
Tapos kami naman, magma-markup din kami, ipapasa namin sa mga buyers lang, end users, or mga resellers din.
Mm. Meron talaga kayong end users na yun talaga, suki niyo na, ako na 'yan.
Sobrang dami namin yan.
Sobrang dami.
Meron kaming community sa Viber group na inaalagaan namin yung mga V I P clients namin.
Dun kayo nag-e-earn ng malaki?
Yes. Dun po kami nakakakuha ng consistent sales. Kasi before pa lang namin i-post sa publicly sa mga social media namin yung mga sapatos na palabas, sa kanila namin hinahain agad.
Consistent. Mm.
So nagpe-pre-order na sila, bumibili na sila agad.
Oh, okey wala pala siyang pinagkaiba sa mga luxury din 'no? Kasi meron mga gano'n na 'pag may dumating ka na, "Okey limited edition 'to, eto na sa'yo ko muna i-o-offer."
Yes. Mhm.
So sa shoes pala meron din gano'n.
Mhm. Meron din pong gano'n, ma'am, opo.
Meron din mga shoes enthusiast na talagang nagko-collect sila.
Sobrang dami, ma'am.
Paano nila name-maintain yun? Talagang may humidifier, may ganyan?
Yes, ah, siguro sa pag-aalaga ng sapatos, it's very important na naka-aircon siya. Pero merong certain temperature yun na siguro at least your aircon will run sixteen to eighteen hours a day kung talagang aalagaan mo yung shoes, ah.
Mm.
Hmm, tapos naka-humidifier ka, lahat yun kumpleto.
sixteen to eighteen hours. Bukod sa sapatos gagastos ka talaga ng malaki.
Opo, gagastos ka talaga, collector ka.
Kailangan talaga mayaman ka, may pera ka talaga 'pag papasukin mo yung ganitong koleksyon.
Yes. <laughs> Definitely.
Definitely, definitely kasi kung wala ka namang budget sa shoes yes, of course.
Yes, oo. Kung may extra ka, yes, you can do it, oo.
Ano yung pinaka-risky na deal na natanggap mo? Na-scam ka ba, na-fake ka ba?
In my line of business, I think na-scam na ako or napeke na ako for more than ten times already.
ten times.
Ah, sa akin, personal experience ko, mga apat, tatlo. Sa mga tao ko, mga sampu.
Sampu sa tao, iba pa yung apat sa transaction sa labas.
Yes po, maraming beses na.
Nalusutan kayo?
Yes.
Ang dami niyo na sa store, nalusutan pa kayo, may C C T V camera na kayo?
Yes, oo.
Anong nangyari?
Meron um, ano siya, case to case basis. Kasi before when we started, ah, siyempre hindi pa gano'n kagaling kami pagdating sa Ano talaga, sa sapatos.
Mm.
Kasi sobrang daming volume na pumapasok po sa amin.
Ano yun, sunod-sunod ang tao?
Opo, grabe talaga. Pila talaga ang tao na bumebe nagbebenta.
Pandemic 'to?
Parang yes, medyo mahigpit pa noon, pero pa-open na rin yung mundo nun.
Mm.
Dumating sa point na ako, naka-order ako online, thirty-five thousand. Pagdating ng pairs, parehas na parehas na itsura, pero alam pagbukas namin peke. Medyo bad news today. Na-scam tayo ng thirty-two thousand pesos. Yung sapatos na nabili ko na Pine Green ng University. Excited nga ako na parang nabibili ko na yung mga pairs na gusto kong bilhin. And sad to say, yung dalawang pairs na nakuha ko, yung University Pine Green saka Wave Runners na seven hundred, is fake.
Peke?
Yes, oo.
Papaano nangyari yun? Ano galing sa ibang bansa?
Um,
Anong cause?
local po yung supplier, it's just that sometimes kahit yung mga nabilhan mo na before, meron pa ring tendency na lumaban sila ng hindi patas.
Ibig sabihin kakilala mo yung nanloko sa'yo?
Yes.
Nakapag nakailang transaction
Transact na kami before ng original, tapos binentahan niya ako ng peke, tapos dun ako na-block.
Pinlano.
May ganun po, ma'am. Nung una yes, nung una po kasi siyempre nung medyo bata-bata pa sa negosyo, ang umiiral sa'kin ego.
Kinonfront mo ba? Mm.
So, lumalaban ako, pinapahanap ko, nagpo-post ako, um, pinapa-blotter ko and all.
Hmm. Mm.
Na-realize ko na parang there's no point of, uh, putting myself na i-stress ko pa yung sarili ko. Nung nag-let go ako, binalik ni Lord talaga yun more, more than what I lost.
Anong ginawa ni Lord para mabalik sa'yo lahat ng nawala?
Ang daming mas marami nung nilabas ko yung video, mas maraming taong bumibili.
Mm. Anong video?
Kasi ako kasi I like putting the business online. So, yun ako raw videos lang.
Mm.
So, mag-unbox ako.
Mm.
Pagbukas ko, umiyak pa nga ako noon eh. Sabi ko, shit, sabi ko sa, eh, yung pera ko noon, tama pa lang. So, malugi ka ng seventy-five thousand, malaking bagay na yun.
Mm.
So, mapapanood ng mga tao, umiyak ako.
Oo, bumili ka ng shoes?
Bumili po ako.
Yung binili mo na shoes, anong dahilan bakit ka naiyak nung binuksan mo siya?
Peke.
Naka-video ka nun? Naka-video ka nun?
Naka, lahat po kasi ng ginagawa ko sa business ng sapatos, naka-record siya.
So, rek hindi mo pinlano na accident na na oo.
Excited pa po ako nun. Kasi mura yung sapatos eh. Sabi ko, ay naku, nakamura ako, ganun, steal to. Maibebenta ko to, kikita ko yung mga fifteen thousand. Ganun. Pagbukas ko, pang, ah.
Nakunan mo ng video.
Meron po akong video niya sa YouTube.
Okey, dun ka talaga lalong pumutok.
<laughs> Nung nilalabas ko po yung ganong klaseng experience na parang nakaka-relate talaga yung mga tao na parang itong batang to masipag naman, pero bakit niloko?
Mm. Oo.
Mas sinusuportahan nila.
Oo, and also the authenticity.
Yes, oo.
Kasi nakita nila, eh, na, ah, pure yung intention, it's not scripted, nangyari bigla na hindi mo ine-expect, dun ka mas lalong minahal ng tao.
Reaction. Yes. Minahal talaga nila yung flip ng sobra-sobra.
And nakita nila yung emotion. So, after mo umiyak, anong naging effect sa'yo nun?
Siyempre, nalungkot ako in a way, pero nung pinost ko nga yung video, nagulat ako sa response ng tao at support nila.
Mm, dumami ba yung clients mo?
Parang aside from people buying so many pairs from us, na sobrang dami talagang bumili, Nagme-message pa sila na parang, "Oh, huwag kang mapanghinayang."
Mm.
Ah, ina-uplift nila yung ano ko. Pero siyempre meron din mga bashers na parang, "Yeah, deserve mo yan, eh."
Mm, oo.
Halo-halo kumbaga.
Hindi mo naman mapi-please lahat ng viewers ano.
Oo, hindi mo na mapi-please lahat.
Lahat 'yan sila may mga masasabi. But kailan mo na-realize na, "Okey, hindi lang 'to basta buy and sell, negosyo ko na 'to, mahal ko 'to, dito ako talaga magiging successful."
Siguro nung naka-experience ako ng first six digit ko. Yun ko parang na-realize na sabi ko, "Shit, parang legit na 'to, ah.
Ha
So what's next after six digit?
Mm.
Kailangan maka sa isang buwan naman maka seven ako."
Mm. Bago ka naging six digit, gaano katagal 'to? After ba nung incident, nagkaroon ng scam?
Hindi, ah, siguro before ko na-experience yung six digits ko, ah, mga about three to four months na sipag talaga araw-araw.
Everyday.
Ako lang yun mag-isa. Video ko, si bi-videohan ko sarili ko, i-edit ko yung video, ako magpa-pack, ako kukuha ng sapatos, ako magbebenta, ako magpo-post, ako lahat.
Mm, so resilience.
Ako lahat gumagawa ta's na-experience ko yung six digits, sabi ko, "Okey, it's real.
Mm.
Puwede 'tong maging negosyo, kailangan ko ng tao."
Tuloy-tuloy mong ginawa from three to four months, dun mo na-realize na, "Okey, may six digits na ako."
Oh, parang kaya pala.
So hindi ka tumigil?
Yes.
Kailangan pala tuloy-tuloy ka lang.
Yes.
People will only see the result, pero yung bago ka umabot sa gano'n, yung hard work, sleepless nights, building relationships, community, hindi nila nakikita yun, eh.
Oo. <unintelligible> Oo, opo. Opo.
Ang nakita lang nila yung success mo.
Yung result.
Maiksi yun, ah, yung three to four months para magkaroon ka ng six digits.
Yes.
Masyadong mabilis yun. Bilib ako dun sa pinakita mong authenticity and yun yung nagdala sa'yo ng kung nasan ka ngayon.
Thank you, ma'am.
Anong deal yung pinaka hindi mo makakalimutan? It's either naging successful ka or nalugi ako ng malaki.
Siguro yung pinakamalaking deal na lang na kinita ko is na oh, ito, perfect. Ah, pumunta ako sa Hong Kong, may nagpahanap sa'king client nun ng, ah, exclusive na apat na sapatos.
Mm.
Nag-spend ako ng abo pinapabili sa'kin ni client.
Pinapabili sa'yo 'to? Okey.
So meron na kaming agreement sa price.
Mm.
Um, punta ako Hong Kong, full expenses paid, sagot pa ni client kasi dun ko lang mabibili sabi ko, eh, at first time namin yun magpunta din ng Hong Kong.
Wow. Mm.
So bayad na. Naghanap ako ng supplier, I bought the shoes for one point eight million for four, four pairs.
One point eight, anong sapatos 'to?
Yes. Basta secret na siya, basta Hong Kong alam na ng mga nanonood. Kumita ako ng almost one point two M.
One one point two million all expense paid.
Bayad pa yung trip ko.
Sino 'tong tao na 'to?
Oo, binayaran ko sa B I R yan. <chuckles> <laughs> So yun.
<laughs> Ano, client mo pa rin siya up to now?
Up to now, he's still buying, yes.
Alam niya na kumita ka ng one point two million sa kanya?
Siyempre hindi, ma'am.
Ah, okey.
<laughs> Ano, pero ano yan, sobrang bait niya na, ah, I I know if if ever na mapanood niya 'to, very ano ako sa kanya, very grateful ako kasi isa siya sa mga big clients ko talaga na nagbago ng buhay ko.
So Mm. Oo. Oo. Ay, deserve mo naman yun at nahanap mo naman yung gusto niyang makita.
Yun. Oo. Kasi ma'am, hindi naman biro din yung ginawa ko na siyempre nag-risk ako, um
'Yan. Ano yun, pumunta ka sa Hong Kong, alam mo na kung sinong kausap mo?
Hindi po, hanapin ko po yun. Pero kasi dun lang yes.
Iikot ka all over Hong Kong para maki
Pero meron na akong mga kausap. Isipin ng mga nanonood, one point two sobrang lugaw naman ng ano, ng kita mo.
Mm. Mm.
Pero yung sapatos na yun kasi, sobrang hirap hanapin yun. Parang kunyari limandaan lang yun sa buong mundo, hanapin mo yung isa sa lugar na yun.
Hmm, sumugal ka lang, pumunta ka lang dun.
Sumugal po talaga, sumugal po.
A anong usapan niyo, whatever happens, halimbawa hindi mo naman nahanap, bayad Pero bayad pa rin niya yung trip?
Mm, kung di mo nahanap, babalik mo yung pera siyempre. Bayad pa rin yung trip, pero siyempre babalik mo na yung pera.
Nakumpleto mo yung apat?
Nakumpleto ko po yung apat, very happy ako kasi same size yung kailangan, tapos yung apat na sapatos kumpleto na.
Buo loob mo, eh.
Buo po.
Pupunta ka dun, alam ko hahanapin ko 'to kasi passion ko 'to, gusto kong ibigay yung hinahanap sa'kin ng client ko, which is giving the good service and alam mo sa sarili mo na 'pag nahanap ko 'to, kikita ako.
Yes. Oo. Kikita ako, yes.
Ako, kilala kita na ganito kang klase ng tao kasi nakita ko yung ano mo, eh, yung drive mo, eh, na na 'pag meron kang nakitang opportunity, grab ka agad.
Yes. Yes.
That's what makes you successful.
Thank you po, thank you.
Nakaka-inspire ka sa akin.
Thank you.
Pure hustle talaga kaya no wonder kung bakit ikaw ang tinitingalang Dane Grospe.
Thank you po.
Ang daming nagbebenta ng sapatos, bakit 'pag sinabing high ticket kailangan Dane Grospe?
Siguro po sa'kin, very important ang integrity ng isang brand.
Hmm.
And I believe, uh, kami naman ng mga tao ko and me, uh, my myself, uh, we've built that for four years. Lahat ng mabibili mo sa'min, we will make sure that it is authentic at hindi ka maloloko. And yun yun na parang naano namin sa kanila, naipasa namin sa kanila na pwede kayong magtiwala sa amin. Na-build namin yun.
Na-build mo yung trust.
Kasi ang pinakamahirap na makuha na loyalty ng high ticket is trust sa brand.
True, oo.
So kami, kahit maraming bash left and right, kami diretso lang eh.
Mm.
So kasi may goal kami.
You build your trust, you have the integrity, and Yeah, you have a very good story to tell.
Yes. We have a very good story to tell also. Yes.
Yan yung dahilan kung bakit kayo tinatangkilik ng mga tao and alam ko na ako as a client, gusto kong pumunta sa'yo because alam ko na hindi mo ako lolokohin at bago mo pa ibigay 'tong product na 'to, itong item na 'to, dumaan na 'to sa matinding quality control.
Yes po. Proseso.
Alam ko na safe yung pera ko, yung hard-earned money ko para ibili nitong isang product na ito.
Yes po, ma'am.
Alam ko hindi mo kami lolokohin, babaratin, oo.
Ah, matik yan, ma'am.
<laughs> Oo.
<laughs> Matik yan, oo, kahit magkaibigan po tayo.
Oo, ramdam 'no?
<laughs>
<chuckles> Kailan mo unang naramdaman na, "Okey, C E O na ako, hindi na ako basta-basta."
Siguro po, ah, nung nagkaroon na po ako ng retail, F and B, commissary, ah, services, and investment.
Yung commissary, anong product 'to?
So, yung commissary po namin, we launched our commissary last year. Nagha-handle po kami ng mga restaurants na maliit lang yung kitchen, gano'n. Kami nagpo-provide ng mga s- ano nila, stocks nila.
Okey. Oh, so okey.
Naka-pre-pack na.
So, focus lang sa commissary.
Oo.
So, kung ako meron akong isang negosyo yeah, iyon.
Yes. Gusto mo pa commissary sa'min? Yes, pwede po.
Oh, ngayon ko lang narinig yun na meron palang mga commissary na pwedeng i-rent, i-hire ba?
Yes. Yes. Yes po, ma'am. Kasi ang kagandahan po sa commissary, iwas nakaw ng mga tao sa kitchen sa loob, ah, iwas spoilage.
Okey. Oh, yeah. True. Mm.
Kasi kami po, yung ide-deliver namin sa inyo, naka-pre-pack na siya. Gugupitin na lang tapos for
Pati manpower, sa inyo na rin?
Sa amin din, yes po.
For example ako, itong chicken ko, ito yung recipe, padala ko yung ingredients, kayo na mag
Yes po, tas naka-N D A po lahat yun, madam. So, hindi po kayo hindi lalabas po yung recipe niyo.
Hindi lalabas ang recipe? Okey. Ang galing 'no?
Yun. Yun po.
Grabe ang dami.
Tatlo po kami may-ari nun, si Chef Ivan saka si Vice Mayor Isaac ng Pangasinan.
Vice Mayor Isaac ng Pangasinan, partner mo pala si ah, hindi ba ikaw yung bumili ng sapatos?
Yeah, yes. Kaming tatlo po yung mga partners. <chuckles> <laughs> Si Vice Mayor.
<laughs> Vice Mayor, ah, baka baka naman, <chuckles> okey.
Oo, napakabait niya, napakabait niyan. Oo.
Natalo ka na ba sa negosyo?
Maraming beses na po. Um, but ako kasi parang sabi ko nga, if kung lahat ng meron ako ngayon kukunin, kaya ko ulit simulan.
Mm.
So, kung natalo sa negosyo maraming beses na pre-pandemic, um, dati po meron po kaming restaurant na maliit sa Makati.
Ano nangyari? Mm.
Ah, nasa condominium siya. Kaka-start lang nun parang about three to four months tas pandemic.
Mm.
So, malaki malaki po nilabas namin dun.
Nagsara?
Lugi agad. Pagdating sa sapatos, ilang beses na kami natalo. We siguro our losses is, ah, unimaginable. Pa parang laki na po, mga two to three million or more than.
Two to three million. Paano paano kayo natalo?
Meron po kasing mga instance na bibili si client tapos hindi tutuloy.
Na-order niyo na?
Oo, ah, meron yes, na-scam kami, napeke kami.
So, you have to pay for it? Mm.
Marami na pong talo sa buhay, pero mas marami pa ring panalo.
Paano mo nasabing nanalo ka na?
Panalo in a way na yung buhay ko ngayon parang dahan-dahan siya nag nagme-make sense. Kasi ngayon po maging officially daddy ako, buntis si misis.
Mm. Yeah.
So, success doesn't mean money for for me, eh.
Yeah. Hmm. Mm.
Success is about, you know, being content on what you have and kung ano yung level ng buhay mo.
Yeah. Mm.
Ako masaya ako ngayon, yung success ko ngayon, umuwi ako, nakita ko yung pamilya ko, masaya. May maganda kaming bahay, may sasakyan kami. So, okey na ako dun.
Mm.
Saka yung mga tao ko nag-e-evolve din. Yung supervisor ko ngayon nakakotse.
Wow!
Oh, yung mga tao ko ngayon nakamotor.
Success na yun sa'yo.
So, success sa'kin yun.
Plus yung community mo, marami kang natutulungan na tao. Your successful is also a reflection na rin ng success nila, eh.
Yeah.
Kaya sila ganito, it's because you connect with people. You give them opportunity.
Yes.
Kaya gano'n na lang yung mabilis na pagkalat niya kasi they earn also from you. Isu-support ko 'tong taong 'to because meron siyang malaking impact sa buhay ko.
Yeah.
Bukod sa natutulungan mo sila financially, yung support na binibigay mo sa ka kagaya niyan, sinabi mo may franchise kayo.
<chuckles> Opo.
Saan-saan na kayo nak naka-franchise and saan-saan mo na nadadala yung mga tao mo?
Yes, actually, we we just started two weeks ago. We opened our franchise already. So it's a different business model. We focus on volume, uh, cleaning services.
Yeah.
And consign consignment.
Okey. W- when you say cleaning services, ano yun? Parang dadalhin niyo yung shoes sa inyo, lilinisin or what?
Yes po, uh, we do restoration, we do cleaning, we do regluing.
Restoration.
So basically, everything that you need for your sapatos na masisira or merong issue, kaya naming ayusin.
Mm.
So hindi lang siya pagbenta ng sapatos, pwede ka kumita sa cleaning.
Yes. Pwede rin magbenta?
Pwede ka rin magbenta, of course.
Dun sa Wash Me Flip?
Yes, pwede ka rin magbenta.
Pwede magbenta ta's magpapa-restore kami.
Yes. Pa parte siya kumbaga three in one.
How much kung gusto kong mag-franchise and ano yung mga pino-provide na ng company?
Ang s- Our franchise fee actually very affordable and, uh, I believe that it's worth the the money. It's only three million.
Three million, ano yung mga nakoko
Yes. May kasama na siya ng one million worth of stocks ng sapatos.
One million Oo.
Pero volume po ito, ah. Ito yung mga na-mention ko earlier na mga one thousand na sapatos, five hundred na sapatos, gano'n.
Oo. Okey. O okey. Sila mamimili o basta kayo, basta worth Okey, wo- basta worth one million.
Kami po ang namimili sa kanila, opo. Yes, oo po.
And then, ano pa?
Meron kaming, ah, construction din na around five hundred thousand na sagot namin.
Okey.
May signages, C C T V, P O S, computer, training, and uh, kasi yung training po namin hindi lang sa sales, hindi lang sa admin side, pati sa cleaning services.
So, one point five million. Mm. Mm. Okey. Lahat, sales, admin side, training services.
Lahat po. Yes. Pag-i-input po ng mga stock sa system namin. So medyo komplikado siya. So lahat yun provided namin yun lahat.
Sulit ka na, three million.
Sulit po. Maliit lang ang kita namin dun.
Construction, product.
<chuckles>
Saan kayo mag-e-earn dito if ever?
Tama lang. Our our goal is to prove that our brand works, our business work, yun.
Iba talaga 'pag yung negosyo mo, yun ang puso mo, hindi mo na iniisip yung malaking bulk na makukuha mo kaagad.
So yun po talaga. Yes. Yes.
Ang importante you share the opportunity and also, alam mo yun, ma eto na yun, eh, sapatos ang passion ko 'pag nakikita kong kumakalat siya. Ilan na ba yung franchise ninyo?
We launched our franchise two weeks ago. Uh, we have two, uh, under construction right now. We have three na naghahanap na lang. I mean, yung dalawa, location na lang hinahanap. Yung isa about to start the construction. We have five already.
Five already in a span of two weeks.
Yes. Two weeks. Opo.
Anong masasabi mo sa mga tao na, okey medyo hesitant sila kasi down yung market ngayon, eh?
Yeah, perfect. The market is down, so everything is cheap. So it's a perfect time to do the franchise now.
Yeah. Invest.
To buy the stocks that we need right now.
Yes.
Kasi malay mo, in a, in a span of three to four months, you will never know.
Correct.
Hindi naman namin inakala ganun din kabilis babagsak yung sapatos eh.
Mm.
Pero meron bang nakakaisip ngayon? Ako lang ata yung nakakaisip ngayon na baka mamaya bukas pagising natin mataas ang sapatos dahil nagkasakit si Jordan. Dahil ganito, nangyari sa Nike, bigla nawala yung ganito, nagka-problem, ganun.
Okey.
So hindi natin alam. So ako, hanggat murang market ngayon, hanggat bagsak ang market ngayon, this is the perfect time to buy the stocks.
Mm. Correct.
Tama. <chuckles>
Buy low, sell high, and you call that flip.
Yes. Flip. Yes po. So that's what we do.
Bigyan mo naman kami ng advice, yung mga followers natin dun sa mga na-scam, sa mga pinanghihinaan ng loob.
Yes po. Well, ang payo ko po sa mga Aspiring uh, negosyante, kung na-scam ka na or magsisimula ka pa lang, number one is you have, you have to do your due di- diligence talaga. Aralin mo yung business. Kung makakapag-rewind lang kami lahat ng experiences namin, sana pala inaral namin muna bago namin siya ginawa. So, parte talaga din ng negosyo na magkakamali ka, magkakaroon ka ng lugi. But it's, uh, the question is, paano ka makakabawi?
Magfe-fail at magfe-fail ka talaga.
Magfe-fail ang magfe-fail ka. It's ano, sabi nga ni Thanos, di ba? Mangyayari talaga siya eh. So,
Mm. Pag nagtayo ka ng negosyo, do not expect na magiging successful ka kaagad.
yeah.
Dadaan ka sa lahat ng proseso. Mabigat na journey to. Pero no matter what happens, kailangan tuloy-tuloy ka lang.
Yeah.
Never stop. Kasi, ayun na.
Pag tumirik ka, tapos na.
Be consistent, never stop. No matter what happen, mafi-flip mo ang buhay mo.
Mafi-flip mo yung buhay mo. Yeah, totoo po yun.
Today, marami tayong natutunan sa pag-share ng mga insights, ng mga experiences, and yung success ni Dane pagdating sa shoes. See you on my next Experts by Shinjiru.